Hello. Nag-washing po ako ng auto ng anak ko, guys. Yan po. Ako na lang po mag-washing para oh, oh, at least yung ibabayad niya sa car wash. <laughs> Yan. Sa akin na lang niya ibayad. Meron na akong kita. <laughs> Kaya yan guys. Ganyan po ang pag-washing sa auto ng anak ko. So thank you guys sa panonood sa uh, pagwawashing ko sa auto ng anak ko. Ayan, salamat po Lord sa blessing mo. Si bless for your glory, Lord. Ay binigyan niyo po ng auto ang anak ko. Kayo po ang aming great provider. Thank you, Lord. Salamat guys sa panonood niyo sa aking pag uh, wawashing sa auto ng anak ko. Thank you. Bye bye bye.